Ang nilalaman ng ating video. Mula sa babaeng lumulutang sa hangin sa kalsada, ang nakakakilabot na panggagamot ng albularyo sa binabarang na babae hanggang sa aswang na pumilibot sa mga babaeng naglalaro, naririto ang 5 video na siguradong hindi magpapatulog sa inyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Ang viral namang video na ito ngayon na unang in-upload sa Facebook, na kung saan makikita ang isang babae na pinapaligiran ng mga concern na kalalakihan hinggil sa kakaibang nangyayari sa nasabing babaeng ito. Panoorin ninyong mabuti. Makikita sa video ang biglang paglutang sa hangin ng babaeng ito na ikinagulat ng mga taong nanunood dito. Makikita sa video na tila ba nahihirapan ang kalalakihang ito na mapanatiling nakatungtong mula sa lupa ang babaeng ito. Matapos mag-viral ang video na ito ay agad itong pinagdebatihan ng mga viewers. May nagsasabi na maaaring ang babaeng ito ay napoposes ng kakaibang nilalang, may nagsasabi din na nakakaranas ang babaeng ito ng gravitational anomaly. May nagsasabi din na isa lamang itong street performance na gumagamit ng optical illusion upang lituhin ang mga taong nanunood sa kanila. Kung anuman ang tunay na dahilan, sa ngayon ay viral na ang video na ito na may milyong-milyong views na sa kasalukuyan sa internet. Si Brian Garcia, isang YouTuber kasama ang tatlo pa niyang kaibigan, ay nagpunta at papasukin ang isang tunnel na may riles ng tren sa Los Angeles upang mag-explore sa madilim na loob ng tunnel na ito. Panoorin ninyo kung ano ang mangyayari sa kanila.
Matapos i-upload ni Brian Garcia ang video na ito at nag-viral sa YouTube, ay agad itong inulan ng samot-saring komento. Subalit ang karamihan ng mga viewers ay may mga negatibong komento at hindi sang-ayon sa kanilang naging desisyon na pasukin ang nasabing tunnel na may riles ng tren, dahil ayon sa nakakarami, isa daw itong kahangalan na desisyon. Ang nag-viral namang video na ito na nagmula sa bansang Cuba, na kung saan ay makikita ang isang faith healer o yung albularyo kung tawagin sa atin, upang gamutin ang isang babae na hinihinalang binabarang. Ang barang ay isang uri ng itim na mahika na sinasabing higit na mas mabagsik ang kapangyarihan kaysa sa kulam. Hindi gaya ng kulam na tanging kakilala lamang ang kaya nitong kulamin, ang mambabarang ay hihipuin lamang ang tao o kahit ang anumang uri ng bagay na may kinalaman sa tao na ito, ay kaya na niya itong biktimahin. Ang mambabarang din ay may kakayahang magpahirap sa tao na bibiktimahin ito sa pamamagitan ng pagbibigay ng sakit, at higit sa lahat ay kaya nitong magpasok ng anumang uri ng hayop o insekto at mga bagay kagaya na lamang ng pako, karayom, basura at iba pa. Ang lahat ng iyan ay kayang ipasok ng mambabarang sa katawan ng tao na kanyang bibiktimahin. Panoorin ninyo ang nakakatakot at nakakakilabot na panggagamot ng albularyong ito sa binabarang na babaeng ito.
Hay que poner el taburete un poquito.
Ven, Pipo, tú que estás más fuerte. Empújala para adelante ahí.
Levantarlo un poquito para adelante.
No, empújala de aquí abajo, aquí abajo.
Levantarla ahí, levantarla.
De abajo, de abajo, levanta el taburete allá.
Abajo, abajo. Eso hay que levantar el taburete. El taburete no tiene freno.
Va para adelante. Padre, espérate. Échale los pies para adelante. Ahí.
Ahí, ahí, ya.
Sí. Sí. Sí.
Makikita sa video ang ginagawang pagdukot ng albularyo sa bibig ng babae upang tanggalin ang mga bagay at basurang ipinasok ng isang mambabarang sa kawawang babaeng ito. Makikita rin sa unang bahagi ng video na wala pang laman ang garapon at malinis ang tubig nito, subalit matapos na makuha ng albularyo ang nasa bibig nito, ay halos naging kulay itim ang tubig nito sa daming nakuhang mga bagay sa bibig ng babae. Makikita rin na animoy may lumaglag na itim na hayop sa lupa na pinagkakaguluhan ng mga tao na nagva-video. Isang gabi, habang binabagtas naman ng motoristang ito ang kahabaan ng madilim na highway na ito mula sa bansang Indonesia, ay bigla na lamang itong nakakita ng isang kakaiba at nakakatakot na nilalang. Makikita sa video ang isang pokang na nakaupo sa gilid ng kalsadang ito. Ang pokang ay isang uri ng multo na balot ang buong katawan ng puti na tela, na kinatatakutan sa bansang Indonesia. Noong una habang nadaanan ito ng driver, ay hindi nito malaman kung anong bagay ba ang nasabing nilalang ito na nasa gilid ng kalsada. Kaya naman inatrasan niya ito upang tingnan muli kung ano ba talaga ito.
Subalit nang kanya itong titigan muli, laking gulat at takot niya na may mukha pala ito at gumalaw pa. Kaya naman nagmadali itong umalis dala ng kanyang takot sa pokang na ito. Ang video namang ito na nag-viral sa internet na nagmula sa bansang Indonesia, na kung saan, ang mga kababaihang ito, matapos magkatuwaan na maglaro ng mga horror games, ay bigla na lamang may mangyayaring nakakatakot at nakakakilabot na kaganapan habang sila ay naglalaro. Panoorin ninyo ang susunod na mangyayari.
Ah. Okay, so kita kan? Yes.
Just end the game, Ika.
Ika, Ika, Ika. Please end the game right now, Ika. I'm not even kidding anymore, Ika.
Wait, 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 Guys, wait, wait.
Please. Can we close the game now?
I'm sorry.
Ika, what's happening?
Cepatlah, Ika, cepatlah. Just close it.
Ika, do something, Ika, please.
Ika, kenapa Naya?
Naya! Eh, Ika, do something, Ika. Kenapa Naya macam gini? Ya Allah, Ika. Eh, air, air. Mana air tadi? Mana air?
Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.